Ang Arterial Road Bypass Project Phase three, A R B P three, Contract Package four ay pinasinayaan sa lalawigan ng Bulacan, na nagpababa sa oras ng paglalakbay sa pagitan ng mga bayan ng Balagtas at San Rafael mula sa isang oras hanggang dalawampu't apat na minuto lamang. Ang seven point six four kilometrong bypass road ay sumisimbolo sa isang panawagan sa pagkilos, at isang panawagan na walang sawang magtrabaho tungo sa bagong Pilipinas, na pananaw para sa isang mas progresibong Pilipinas, ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ang kanyang talumpati na binasa ni Special Assistant to the President na si Antonio Lagdameo Junior Isang Pilipinas na nagniningning ng maliwanag sa entablado ng mundo, isang Pilipinas kung saan natutupad ang mga pangarap ng bawat Pilipino, sabi ng Pangulo. Ang proyektong ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa katuparan ng ating pangarap na isang mas magandang Pilipinas na puno ng pag-asa, puno ng optimismo, at puno ng walang limitasyong mga pagkakataon. Ang A R B P three, na may kabuuang haba na dalawampu't tatlong kilometro, ay nag-aalok ng maginhawang alternatibong ruta mula Balagtas hanggang San Rafael, at lubos na nagpapahusay sa transportasyon ng mga produktong pang-agrikultura at serbisyo mula sa Bulacan, Nueva Ecija at Cagayan Valley Region patungong Metro Manila. Mayroon na ngayong apat na lane mula sa dalawa, habang sampung tulay at tatlong flyover din ang gagawin. Tiniyak ng Pangulo na ang administrasyon ay nakatuon na tapusin ang lahat ng gawain ng A R B P three sa Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. Kasabay nito, nagpahayag ng pasasalamat ang Pangulo sa Japan International Cooperation Agency, JICA, sa suporta nito at kinilala ang Department of Public Works and Highways, D P W H, sa walang tigil nitong pagsisikap na tapusin ang proyekto. Matagal nang naging matatag na katuwang ang JICA sa aming paglalakbay upang mapabuti ang aming infrastruktura, at umaasa kami para sa patuloy na pakikipagtulungan sa aming mga hinaharap na pagsisikap, sabi ni Marcos. Sa kabuuang halaga ng proyekto na five point two six na bilyong piso, ang JICA Loan Agreement ay umabot ng four point two five na bilyong piso. Sinabi ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na ang Bypass Road ay higit na magpapagaan sa daloy ng trapiko para sa mga kargamento, biyahero, at motorista mula sa hilagang bahagi ng Bulacan na papalabas ng North Luzon Expressway, N L E X. Ang mga karagdagang lane na ibinigay ay tutugon sa pagsisikip ng trapiko at magpapahusay sa mga aktibidad sa ekonomiya ng buong lalawigan ng Bulacan, ani Bonoan. Sinabi ng punong kinatawan ng JICA sa Pilipinas na si Sakamoto Takema na patuloy silang mamumuhunan sa mga malalaking proyektong infrastruktura, kabilang ang mga riles, daungan, at paliparan. Ang JICA ay nagtatrabaho sa pagpapaunlad ng network ng kalsada dito sa Bulacan at nag-invest kami ng bilyon-bilyong piso sa tatlong yugto ng Arterial Road Bypass Project na ito, aniya.
Sinabi ng Pangulo na mayroong isandaan at siyamnapu't pitong infrastructure flagship projects, na kinabibilangan ng transportation connectivity projects, sa iba't ibang yugto ng development sa ilalim ng Build Better More program. Hinimok ni Marcos ang D P W H na tiyakin ang napapanahong pagkumpleto ng lahat ng malalaking proyekto, partikular ang mga nasa labas ng Metro Manila, upang palakasin ang pag-unlad ng rehiyon.